Good morning sa inyo guys. For today's video, isi-share ko sa inyo yung mga kakaiba ko nakita dito sa gitna ng karagatan, pati na yung pinakamalaking pating. Let's go! Umpisa na natin dito guys. Ngayon lang ako nakakita nito, floating gulong. Halos di ko na makita yung barkong nagdadala sa kanya sa sobrang liit, pero wag ka, kahit banggain mo yan, tatalsik ka lang dyan. Ito naman guys yung kasunod ng floating gulong. Kung yung floating gulong takot lumubog, ito naman yung kalahati, nakalubog na. Partida, wala pang alon yan pero yung tubig pumapasok na sa loob niya. Ito naman guys, para sa mga mahihilig sa pulutan, pagmasdan nyo maigi. Mula sa malaking barko na yan, nililipat ng giant crane yung mga butil na mais papunta dito sa barge at may mga pulutang nakikinabang. Ang sarap ng mga buhay ng mga swan guys, nag-aabang na lang sila sa mga naglalaglagang butil ng mais pero hindi nila alam anytime pwede na silang gawing pulutan. Alright! Pero minsan nalulungkot din yung mga swan at yung mga ibang ibon, katulad ngayon, absent yung barko na nagdi-deliver ng butil ng mais kaya gutom muna sila, bawi na lang next time. Dito naman tayo guys sa mga naglalakihang tanker. Pagkatapos nito pupunta na tayo sa pinakamalaking pating. Oh yeah! Sa bandang kanan ng barko meron kayong makikita na parang plus na sign malapit sa tubig. Yan yung taas ng barko. Pagkatapos ng tatlong araw guys, pagkabalik namin dito, kung mapapansin nyo yung parang plus na sign, umangat na siya ng todo. Ang ibig sabihin niya, nababawasan na yung mga laman niya sa loob at ready na ulit siyang umalis para kumuha ulit ng panibago. Ito na yun guys, yung pinakamalaking pating na nakita ko, solid, gawa sa bakal, ang tatalas ng ngipin. And to rub it in, iron ore pala yung karga niya, ginagawa ring bakal, oh yeah! Ang hirap siguro makipagbardagulan sa pating na yun, sobrang solid, ang angas tignan. Kaya dito naman tayo sa mga malalaking container na nakasalubong ng barko namin. Kung makikita nyo sa video guys, mukhang maliit lang tong barko na to kasi napakalayo ng pwesto ko. Pero pag nakalapit ka dyan, malulula ka sa laki niyan, ilang container yung kasya dyan. Ito naman guys, kamukha ng barko namin, ang laki kung titignan kasi napakalapit ko. Pero kayang-kayang ipasok yung dalawang ganyang kalaki sa tanker natin kaninang dinaanan, kaya mamaya ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kahaba at kalaki. Pumunta naman tayo dito sa mga small but terrible. Astig, merong sandata, dalawang kanyon. Yan yung water cannon nila, napakalakas ng pressure niyan guys, ginagamit nila yan pag may nasusunog na barko. Meron din tayong mga fast rescue boat, ang bibilis, nagkakarera pa sila. Ginagamit naman yan guys para sa mga nahuhulog na tao sa barko para mas madali silang makuha at ma-rescue. Yung mga pulutan natin guys, umaaligid-aligid lang sa gilid ng barko, humahanap na sila ng pwesto kung saan mahuhulog yung mga butil ng mais. Meron din tayong ganitong barko, ang tawag pala dito guys, Roro, binababa niya na yung rampa niya. Diyan kasi maglalabasan yung mga truck at mga sasakyan na kinakarga niya katulad nung sa amin. Yung maliit na yan guys, yan naman yung magkakarga ng fuel sa kanya at ito naman yung sa amin, nakadikit na. Guys, ito na yung pinakamalaking barko na nakita ni Kalbong Seaman T V. Amazing! Panoorin natin kung gaano kalaki at gaano kahaba.